Okay, magandang araw mga katorogs. So kasama po natin ngayon si Sir Jeff. Nag-i-spray ng uh, glufosinate dito sa tatamnan natin ng uh, string beans. Yan. Patapos na si Sir Jeff.
Yeah.
Siya ulit yung nag-spray ngayon. So Sir Jeff, uh, bakit uh, yung uh, glufosinate ang uh, choice of uh, herbicide na ginamit natin ngayon?
Ay, magandang araw po sa ating mga viewers again. Andito na naman po tayo. Ah, so, yung katanungan po ni Sir Eric, ah, bakit yung glufosinate po yung choice of ah, herbicide natin? Una po kasi, ah, di ba may tinatawag po tayong ah, ah, yung salt content po ng ating mga pang-herbicide. So, yung po kasing glyphosate, why not na hindi namin ginagamit lalo sa mga pagtatamnan po natin, ito po ay dahilan sa, sa kadahilanan po na yung, yung pangtatamnan po natin ay possible na maging maasim at magkaroon po ng subside ah, factors po yon. Kaya ang choice of one po natin is ah, glufosinate. Mas mababa po kasi yung salt content niya, fifteen S L lang, and ah, handable po siya na, na gamitin pang ah, herbicide. Hindi po masyadong apektahan yung maapektuhan po yung pagtatamnan po natin.
Ah, uh, Sir Jeff, ano ba yung pinagkaiba ng uh, mode of action ng uh, glyphosate kumpara dun sa glupo?
Actually, dun sa mode of action po nila, ah, pare-parehas naman po yan na nakakapatay po ng damo. Ah, una, yung glyphosate po kasi natin, may mga glyphosate po tayo na uugatin po niya talaga.
Mm.
So kung i- i-spray po natin sa mga tabi po ng ating mga halaman, possible po na yung halaman po natin ay maapektuhan o mamamatay.
Yes.
Pero pag yung ah, glufosinate po yung gagamitin natin yan, mababa po yung S L niya at ah, mode of action din po niyan is uh, tapapatayin lang po niya yung damo, i-susuppress niya yung paglaki po niya, pero hindi po siya papasok sa ugat. So maganda po siyang gamitin, at the same time, hindi maapektahan yung ating mga pananim
So ibig sabihin yung glupo, Sir Jeff, is more on dun sa vegetative parts lang ng damo.
ng damo.
Hindi niya uugatin.
Tama yan, sir. Opo, hindi niya ugatin.
Okay.
Not unlike po yung glyphosate po natin, talagang pati po ugat, eh, madadali po niya.
So pwedeng uh, gamitin, Sir Jeff, yung glupo sa ating mga tanim na gulay.
Oo, basta wag lang po siyang mismo ma-sprayan dun sa mga pagitan po ng rose po natin. Pwedeng pwede po natin gamitin pagitan ng rose at saka yung sa mga hills po natin o kaya sa mga pagi-, paligid po ng ating mga, mga farms or, uh, kung na hindi siya ka ganun ka tawag po dito, yung, yung marami po yung mga nakatanim po na halaman.
Ano yung pwedeng gawin, sir, para mas safe na, Sir Jeff, mas safe na hindi tamaan yung uh, tawag dito yung tanim natin na talong, kamatis o sili? Kasi may nakita ko dati na may nilalagay ka dun sa nozzle eh.
So yung Ah, ayun. Ah, una sir, kung mapapansin niyo po, itong nozzle po na ginawa natin po kasi kanina, ito po yun. Para po hindi po siya, lalagay lang po natin dito sa loob po ng nozzle. Para kung makikita po nyo, pag bumuga po siya, dito lang, nakapokus lang po siya pababa. Hindi po tulad, opo, sa damo lang po siya.
Sa damo.
Para yung pong ating halaman ay mapepreventan na matalsikan o kahit medyo may side lang po niyang patatamaan po natin, makokontrol po natin siya.
Yun. So, isa na namang tips mga katurogs. Ah, mula kay Sir Jeff. Ah, ano pang mga pwedeng ah, tips pa sir, Sir Jeff?
Ah, abangan nyo sa susunod na upload po ni Sir Eric ulit.
Ayun.
Mga tips po natin, yung mga paano po natin magpa-rejuvenate, paano po yung mga ibang uh, techniques po sa mga paggugulayan. Abangan nyo po sa next upload po niya at uh, within the week, meron na naman po tayong uh, bagong uh, i-upload. Um, kita kits and happy day.
Ayun. Ayun. So, another good day mga katurogs. So, ito mga katurogs yung na-spray natin. Ah, babalikan natin to. Mamamatay na yan sigurado. And then yun, natatamnan natin ng uh, string beans. So, magandang araw ulit mga katurogs and happy farming! Okay.
Yeah.
When, when?